Ito guys, ano, meron tayong makina ng Elf dito, Isuzu Elf. For overhaul ito, dalawang makina ito for overhaul. Ang issue nitong isa ay habang tumatakbo siya ay bigla na lang nag-lose power at tuluyang namatay at hindi na umandar. Kaya nung dinala ito sa shop ay nakatow na ito. Ang problema yan, yung head gasket ay naputol, yung pagitan ng cylinder number 1 at cylinder number 2. Kaya yung pag-compress niya ay naglipat-lipat na lang. Yung hangin ay hindi na talaga buo kasi naglilipat-lipat na lang sa cylinder number 1 at number 2. Ayan, kaya ito guys, ibababa yung makina nito para i-overhaul. Ayan, ito guys, ano, naibaba na ng ating mga kasama yung engine ng Elf na ito. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano siya karumi na guys, ano. Marami nang leaking kaya nagdesisyon na nga yung may-ari na for overhaul na ito. At maging ito yung kanyang injection pump ay ipapakalibrate natin to. Yung mga bearing pala nito guys ay sira na rin. Kaya papalitan na. Ito naman yung isa guys na sinasabi ko, ano, na for overhaul rin. Ito ay Isuzu Fuego naman. Ayan, binaklas na ng ating mga kasama yung cylinder head. Ito ayan, napakalaki na ng ridge dito sa kanyang liner guys. Kaya malaki yung clearance ng piston ring. Tapos gas-gas pa. Kaya ito, for overhaul na rin ito. Tapos dito guys, ano, tingnan nyo naman kung ano ang nangyari dun sa kanyang engine valve. Ayan. Ayan, napudpod yung engine valve guys kung napapansin ninyo. Ayan. Isa din to sa nag-cause ng low power, no? Kasi nga napakalaki na ng clearance ng kanyang rocker arm. Ayan, tingnan nyo kung napakarami ng napudpod na engine valve. Titingnan natin dito yung kanyang oil pump guys, ano, kung malakas ba yung pressure. Kasi sa tingin natin to, pagka ganito nangyayari din ay hindi sapat yung oil na na-supply doon sa itaas. Kaya nag-init tong mga engine valve na ito at ito yung nangyari. Kaya ito guys, ibababa rin ang makina nito, for overhaul din yung makina nito.
Minor scratches lang gud. Minor scratches.
Dito guys, ayan, naiangat na natin yung engine ng Fuego at ginamitan natin to ng chain block. Ibababa natin to para mas madali dun sa ating mga tao yung paggawa. Malinis rin natin to ng mabuti, ano guys, kasi napakarumi na rin ang kanyang engine.
Ito na yun guys, ito na yung engine ng Fuego. Ayan, nakabaklas na. Kung mapapansin ninyo guys, grabe. Ang tindi, grabe ang itim na ng ano, ng makina, yung kanyang engine oil.
Okay na to. Testingan na to niya pag human og pintura.
Ito guys, dito lang natin ito binaklas pero yung lahat ng parts naman dito ay dadalhin doon sa loob. Kasi para mas magaan sa kanila yung pagdala doon sa loob ng shop.
Kuyaw?
Sige po guys, ano? Hanggang dito lang muna siguro guys. At salamat sa inyong panonood and God bless po.